Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. Lupa may susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao. Bagyo ng problema, salat sa pinansyal, pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating isulong. Iabot ang mga kamay, sama-samang
Ayan. Nakakatakot tumawid sa isang kahoy.
Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan.
Tabla.
Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
Ayan. Bigat no? Bigat ng 5 kilos rice plus groceries.
Pagtitiwala sa Diyos ang kanyang adhikain, dalangin pagpapala, bumuhos para sa atin.
Diyan ka kaya sila, baka walang tao.
Naway marami pa ang makatanggap ng blessings, malasakit ni Kuya Val laan sa atin. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang.
Tao po. Ayo.
Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
Walang tao. Ayan. Walang tao. Walang katao-tao.
Oo, wala na natin tatay.
Kung ano ang tinanim, ay siya rin ang aanihin. Kung mabuti ang tinanim, pasasalamat ay taimtim.
Salamat Lingap. Wala si Nina
Ng tao yung bahay nila. Natiran sana namin ng pabigas at groceries. Ayan. Okay.
Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan.
Ayan po si Mick at tinanong si tatay kung nasaan yung mag-asawang Jimenez na bibigyan sana namin ng pabigas na galing kay Ate Inday PB.
Ay, yung kubo kasi bulok na. Natanaw na ako itong ang itlog ng manok, ang itlog ng manok niya. Pag ito, pangulit ng ulo.
Buslot na. Sakit.
Pero okay na ito kung kulang ng pagod ko.
Basta
Yan ang kalaki, pero kaya, yung, ano,
Yan.
Ay, wala man, wala may tao dito.
Oh.
wala na.
Yan, ay groceries na, ay bigas.
Kunting ano, bigas sa grocery.
Oh, ayan, bigas at
Galing
Salamat kay Anima.
groceries.
nga kay Ate Inday PB, oh.
Ah. Oo. Pasalamat ta kay Ate Inday PB.
Salamat kaayo.
Pasalamat tayo kay Ate Inday PB, kay Ate Inday.
Ate Inday PB.
Ate Inday PB, salamat.
Yes. Oh.
Yan, sa mga senior.
Tapos yung similya nyo, kumusta itong similya? Natanong na?
Ay, wala.
Mamay ulan.
Lagi.
Hindi, malapit mo na sa ilog, pero yung diligan lang. Oo. Si tatay nga diya, pero wala, naglimlim na noon itong manok niya, dito gumagalaw itong tanim niya. Pwede na kayo magtanim dyan, pagkat wala pang ulan, diligan lang.
Oh, diligan lang.
Pero hindi pa niyo na, ano, na ipunla yung
Na,
Hindi pa naipunla.
mga binhi.
wala pa na. Oh.
Ah.
Kailan? Kailan yun?
Pag-uulan ngayong gabi.
Oh.
<laughs> Ah, sige na.
Ang ako ba nga magdungan din sila og katubo o nga tanan ako
Ah.
Sige, okay lang.
itanom.
Basta tatanong ko lang kung ano, kung pwede bang, wala bang magalit yan pag binago namin yung kubo ni tatay.
Oh.
Okay lang.
Ah, wala. Oh. Okay lang.
Salamat. Wala bang patanungan namin kung ano, kung may mga niyog ba dyan na ibenta yung puno ba, yung mga ganito isang puno.
Alright.
Na baligya daw dyan yung pati tatay,
Pachinso namin.
Oh.
baga magano daw.
Oh. Naay maligya diha.
Makabili tayo ng isang puno.
Magbago naman, luoy man ito, magulang nimo.
Lagi wa pa lagi makatabang niya pang kahoy ba.
Ah, sige lang, huwag na. Magpaano lang kami, magpasinso na lang.
Oh.
Importante na mabago yung kubo niya habang hindi pa siya na hulog dyan sa kubo niya.
Nana.
Paano na? Ate PB na ibigay natin sa, bibigyan din natin yung pinunta namin kanina. Doon din sana ibibigay natin yung bigas at saka grocery.
Kapatid niya yun.
Tapos ano, ayan, natanggap na ni nanay yung bigas yung grocery.
Ayan.
Nanay, salamat po.
Salamat.
Yan, maraming salamat Ate PB sa yung pabigat sa grocery.
Pabigas at groceries.
Yan. Yan lang po, maraming salamat.
Salamat.
Okay, magana, mga ilis na ng kubo niya.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. May susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Val, Kuya Val, Kuya VAL Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Let it go, let it go. Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao. Bagyo ng problema, salat sa pinansyal, pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating.